Isang gabi bago magsimula ang intrams, tinawag ako sa palayaw ko pero hindi si Papa. Sino kaya? Sana mapili mo itong kwento kong ito upang maipost mo sa social media accounts mo dahil nung unang beses ko itong isinumite ay hindi ito na-post sa page mo. Sorry po. <laughs> Sorry, may galit ka dun. May galit siya eh, no? Sorry po. Itong kwentong aking ibabahagi ay base sa tunay na karanasan at hindi bastang kathang isip lamang. Itago niyo na lang ako sa pangalang Nikita. Ang karanasan na ibabahagi ko sa inyo ay nangyari lamang nitong taong two thousand nineteen kung saan ako ay first year junior high school at labing dalawang taong gulang pa lamang. Nangyari ito sa tansya ko ay buwan ng Setyembre kung kailan ginanap ang Intramurals o Sports Festival sa school namin. Isang gabi bago ang unang araw, Huwebes, ng Sport Fest, nagsimula ang mga pangyayari. Noong gabing yon ay nasa tansya ko ay nasa alas onse ng gabi ay di pa rin ako dinalapuan ng antok. Hindi ko ginagamit ang cellphone ko at nakatulala lamang ako sa kisame na tila ba malalim ang iniisip. Maya-maya pa ay nakaramdam ako ng pagkauhaw kung kaya'y tumayo ako at tumungo sa kusina upang kumuha ng tubig sa ref. Pagkatapos kong uminom ay muli akong bumalik sa pagkakahiga. At nang pagkahiga ko pa lamang ay agad na pumukaw sa atensyon ko ang gilid ng aking drawer. Dahil hindi ako nagkamali sa aking nakita. May mukhang nakadungaw dito at sobrang putla. Wala itong anumang reaksyon sa mukha at sa takot ko nga'y bigla ako na lamang hinablot ang aking kumot at nagtalukbong. Pinilit kong ipikit ang aking mata kahit di ko pa ramdam yung antok. Alas kwatro ng umaga, Huwebes, nagising ako mula sa tunog ng aking alarm clock sa aking cellphone kung kaya agad akong bumangon upang patayin ito. Agad-agad akong tumungo sa banyo, dala-dala ang tuwalya at nagmamadaling maligo dahil nga malamig ang tubig at simoy ng hangin. Habang naliligo ako ay may narinig akong kakaibang tunog na nanggagaling sa likod ng aming bahay. Tunog na animoy kumakantang mga animatronics kagaya ng F N A F. F N A F, ibig sabihin ay Friday Nights at Freddy's, ganun.
Share ko lang, baka kasi hindi nyo alam. <laughs> Sorry. Naisip ko na lamang ay baka alarm clock sound yon ng tao sa likod ng bahay kung kaya't di ko na ito pinansin at tinapos na ang pagliligo. Pagtapos ko maligo ay agad akong nagbihis at inayos ang aking mga gamit at kumain na rin ako. Maaga akong umalis sa bahay at kumuha na lamang ako ng baon sa tindahan namin. Sabay nagpaalam ako kay mama. Paglabas na paglabas ko ay bumungad sa akin ang mapulang langit na tila kakatapos lang umulan. Wala pang katao-tao sa subdivision ng mga oras na yun kung kaya't wala akong kasabayan sa paglabas ng gate. Habang naglalakad na nga ako at malapit na sa gate ay naalala kong nakalimutan ko ang aking earphone sa higaan. Napasabi na lang ako ng lintik talaga sa dinami-dami ng pwedeng makalimutan. Ngunit binalikan ko rin naman agad ito at yun nga, nung palabas na ulit ako ay di pa man din ako nakakalayo sa gate ay narinig ko ang boses ni Papa na tinawag ang palayaw ko. Neng! Not literally my nickname. Lumingon ako at nakita ko nga ang isang anino ng lalaki na halos kapareho lamang ng figura ng aking papa. Tinitignan ko ito at hinihintay kong sumagot ito o may sabihin. Ngunit nakatayo lamang ito sa kinatatayuan niya. Di ko talaga siya maaninag dahil bukod sa madilim pa nga ng ganong oras ay malabo pa ang paningin ko. Muli akong tinawag nito. Neng! Nang muli akong lumingon ay nandun pa din siya sa kinatatayuan niya at walang anumang imik. Hindi ko na lamang ito pinansin at narinig ko muling pagtawag nito sa ikatlong beses. Medyo nainis na ako sa parting ito at muli akong lumingon ay wala na ito. Wala na ang figura ng anino na nakatayo doon. Naisip ko na lamang ay baka nangasar lamang si Papa o nananakot, ngunit bakit sa ganong oras? Nagpatuloy ako sa paglalakad at sa paglalakad ay hindi talaga nawawala ang pakikinig ko sa musika. Habang nasa kalagitnaan ako ng paglalakad at pagsabay sa musika na may bigla ring may sumabay na tawa dito. Yung tawang nakakatindig balahibo o paraang hindi normal na tawa ng isang tao. Doon na nanindig ang aking balahibo kung kaya't binilisan ko ang paglalakad at inilipat ang musika sa ibang musika. Habang nagmamadali na ako sa paglalakad, ay alam kong madadaanan ko ang isang kanto na madilim. Ngunit hindi doon ang ruta ko, sadyang nadadaanan ko lang. Papadaan pa lamang ako doon ay pinipigilan ko na ang sarili ko lumingon sa kantong yon. Pero parang mayroong pumipilit sa akin sa kantong yon kahit ayaw ko. At nang nandun na nga ako sa tapat ng kantong yon ay napahinto ako.
Parang may naghihikayat sa akin na lumingon sa daan na yon. Ngunit pinipigilan ko talaga. Pero bigla na lamang ako napalingon nang di inaasahan at halos gusto ko nang umiyak sa takot. Kumaripas ako ng takbo patingin sa mismong ruta palabas ng street namin. At nang makalagpas na nga ako sa isang bahay na may poste, ay narinig ko na naman ang palayaw ko na binanggit ng isang matandang babae. Eng, mahina at mabagal nitong sinambit ang palayaw ko. Lumingon ako at nang makita ang figura ng isang matandang babae na kuba at itsura sa ilalim ng poste na patay sindi. Sadyang patay sindi ang poste na yun. At hindi rin ito umimik o gumagalaw sa kanyang kinakatayuan. Sa mga oras na yun ay hindi na ako kampante at napakabilis na ng tibok ng aking puso. Hindi ko na ito pinapansin at binilisan na ang lakad, ngunit sa bawat distansya ng hakbang ko ay dahan-dahan rin itong sumusunod, ngunit hindi nagbabago ang postura nito. Halos mangiyak-ngiyak na ako sa takot, di na alam ang gagawin, ngunit nang tanaw ko na ang kalsada na maliwanag ay doon na ako nagmadali at agad na akong tumawid upang makasakay na ng jeep. Nang makatawid na ako ay napanatag na ang loob ko at sabi ko ay hindi na ako masusundan nun. At habang naghihintay ako ng masasakyan, biglang nasira ang earphone ko. Nalaman ko ito nang pinlag ko ito sa cellphone ko at hindi na ito nagko-connect. Sabi ko nga eh, ang malas ko naman talaga oh. At huminto na nga na jeep sa harapan ko. Agad akong humakbang, ngunit akmang pasakay na ako, nakita ko muli ang figura ng matanda na nasa gilid ng tindahan sa may highway, malapit sa street namin, at ganun pa rin ang postura nito. Nanlaki muli ang aking mga mata at nanindig ang balahibo. Nagpatuloy na ako sa pagsakay at sa kaliwang side ko umupo upang di makita ang street namin sa pag-andar ng jeep. May kasunod pa itong kwentong ito at nangyari rin ito matapos lamang ang araw na yan. Huwebes, first day of intrams. Kung magkakaroon ng pagkakataon na may bahagi itong kwentong ito sa SpookyFile, ay ibabahagi ko ang sunod na kwento. Hanggang dito na lamang at muli ako magbabahagi ng aking karanasan sa mga susunod. From Nikita. Kung natakot ka sa kwento ni Nikita, i-like at i-share mo para mas marami pang makarinig ng kwento.